Calle Crisologo.
So ayan mga boss, what's up sa inyo? At today ay yan, kanina nag-bike check ako, separate video na yun. So ngayon magba-bike check ulit tayo ng isa pang Winner X. Ito malapit siya sa Street GP concept and yun din yung gusto ng may-ari. At syempre, pang daily use din. So itong motor niya, ang variant nito ay ABS Premium naman. Ngayon, iisa-isahin natin yung piyesang nakakabit dito kasi baka meron akong hindi na isama sa B-roll. Ano? So simulan natin dito sa handlebar niya. Kung mapapansin nyo, nakaano na siya, cowling. Ito. Naka-cowling siya, cover. So dito sa cowling na to, natakpan yung ano, yung bunganga ng busina. Tapos syempre, emblem ng Winner X. Tapos TRC na side mirror. So itong side mirror na to, yan yung kursonada kong side mirror bago ko bilhin yung side mirror na Street King. Kaso yung presyo kasi nito is medyo mabigat siya para sa akin. So ayan, TRC side mirror, ang ganda. Ayun, oh. Ano lang siya, slim lang siya, tapos alloy. Yung pagka-alloy niya is ano, CNC. Ayun, oh, ganda. Tapos naka-ano rin siya, naka hand grip. So di ko alam kung anong hand grip niya, pero ang combination is black and red. Palit na rin siya ng bar end. Ayan. Tapos sa kanyang levers naman, ito, siya lang yung kakaiba sa brake levers na nakita ko dito sa buong naka Winner X. Kasi naging common na sa amin yung naka RCB levers, no. So ito sa kanya, naka CRG carbon siya. Yan. Ito yung clutch lever, CRG. Tapos ito yung adjuster niya. And then ito naman yung kanyang right side, no. Naka CRG din, carbon. Ayun, no, tunog check. Yan, ito yung adjuster niya. Black red combination. Yan. So yan yung sa pinaka upper part dito sa front part, no. Dito naman tayo sa kanyang rear part, no, pero sa bandang taas pa rin. So dito sa likod, nagpalit na siya ng grab bar na pang GTR. Ayan, oh. Pang GTR yan mga boss. Itong upuan na ayan, Racing style siya pero camelback. Racing seat na camelback. At gawa yan ni Boss Batosay. Ayun o, Batosay PH. Boss Batosay, baka naman. Isa akin, no? Comfy to sakyan, malambot siya sakyan. At the same time, hindi ka susubsob sa harap kapag ka namemreno ka. Sa stock seat kasi, pare-parehas kami ng experience, lalo na kapag ka naka-shifter ka. Pagka namreno ka, talagang mapupunta ka sa harap, dumudulas. Pero sa mga naka-stock foot peg, hindi siya ganong ramdam. Pero may tendency pa rin minsan na napupunta ka sa harap. So itong racing seat, ito yung pinaka mag-i-stop sa'yo para hindi ka pumunta sa harap. Tapos sa camelback naman, ayan. Kung sakaling meron kayong angkas, OBR, hindi masakit sa puwet, ano, malambot pa rin. Ayan, shoutout kay Bossing.
Shout out sa kay Idol.
Ayan.
Ang lupit ng motor niya.
<laughs> So dito na tayo sa kanyang mga ibang pyesa na kinabit, ano. So dito talaga makakita na tayo na medyo dumidiin-diin na, no. Ano masabi mo?
All goods.
All goods, yan. So simulan natin itong kanyang mags. Naka-repaint siya na candy red. Powder coated to. Ayan. Powder coated siya. So ito, sa mga naka-black dyan, kung naghanap kayo ng malamig lang sa mata na combination ng kulay, pula ang pinaka maisasuggest ko kasi hindi siya ganun ka, ano eh, parang hindi siya ganun ka liwanag tignan. Kasi tingnan nyo, balance lang siya. Para sa akin, pula yung pinaka-balance. Kung magwa-white kasi kayo, masyado ng common yung black and white. Dito kasi sa pula, talagang malamig lang siya tignan. So ayan. Dito sa kanyang gulong, nakaano na siya, Pirelli. So ang sukat ng gulong niya dito is stock size lang din, 120 by 70. Pero pagdating sa grip, alam niyo naman ang Pirelli mas makapit yan talaga kaysa sa stock. Tapos ang ganda ng bilog ng gulong nito. Ayun o. Pang racetrack talaga yung dating. And dito meron din siyang signal light cover. Yan, para sa mga sling bag na lumilipad yung sling, eh, safe yung signal light. Tapos ito, naka-titanium bolt. Ngayon, dito naman tayo sa kanyang suspension. Yan, Nitron. Sana all, Nitron. Full adjustable siya. Pwede mo siyang iset sa setting na gusto mo. So ito ang maganda kapag Naka-suspension ka, no? Either mag-setting ka ng may pang may angkas or pang solo lang, pang daily or pang track. So, yan ang kagandahan sa mga adjustable na suspension. At dito pala, ayan, naka-plasto rin siya na Dyno Pro. Ayan, Dyno Pro. So, ito yung design ng kanyang swing arm. CNC yan mga boss. At nagpalit din siya ng Red Leo na chain set tsaka sprocket. Kasi yung sprocket design ng stock na Winner X, ganyan lang. Ayun o. Talaga standard looking lang. Pero ito, ayan, naka gold chain. Tapos Red Leo na sprocket. Harap likod dyan, isang buo niya binili. Yun ang sabi niya sa akin, isang buo, isang set. Nagpalit na rin pala siya ng passenger foot peg. Yan, kulay black, no? At naka single shifter na rin siya ng RCB. Yan, di ba? Solid. Ako gusto ko rin mag-shifter, pero hindi ko lang alam kung kailan pa tayo magkakaroon, ano. Maghanap lang tayo ng pagkakataon para makapag-shifter. So, dito naman tayo sa right part niya. Dito naka RCB na siya na caliper. So, di ko alam kung anong version to ng RCB. Pero, yan. Palit na siya ng rear caliper. Tapos, braided hose, RCB din. Itong rear brake system niya is hindi na stock. Nagpalit na siya. Naka RCB na caliper, RCB na brake hose, RCB na brake master, eh RCB na rin na shifter. So, pagdating dito sa makina, hindi ko alam kung may ginalaw na siya eh. Kung nagpalit na ba siya ng panloob. Pero mukhang stock pa naman, no? Intact pa kasi yung mga bolts niya, mukhang hindi pa napipihit lahat. At meron pala siyang slider. Yan. So, maganda rin may slider kasi pinabala ko rin magpalit nito. Pero di pa sure yun. Balak pa lang. So, dito naman tayo sa harap. Dito sa harap, medyo madiin na yung harap niya, no? So, ito, naka RCB siya na front suspension. So, yung ano niya, pang ABS. Yan. Sa mga naka-standard variant dyan, pwede naman kayo gumamit ng front fork suspension ng pang ABS kasi ang pinagkaiba lang naman nun is meron lang slot para sa lagayan ng ABS sensor. Bukod dun, wala na. Plug and play na rin yun. So ito, naka RCB siya. Tapos naka RCB din na caliper. Candy red na mags. Palit din siya ng gulong. Ang sukat nito, same lang din yata to sa stock.
Ayan. So yung gulong niya sa harap is same lang sa stock, 90/80. Pero yun nga sabi ko sa inyo, iba ang bilog ng aftermarket na gulong kaysa sa stock. Ang baga pambankingan talaga yung dating ng gulong niya. So yan. RCB. Pero hindi pa siya nagpalit ng brake hose, ano. Next naman is ito. Radiator cover, engine guard. At meron pa pala dito isa pa. Ngayon ko lang <laughs> napansin. Naka-pipe nga pala to mga boss na back pressure na Uma Racing. Ayan. Naka-Uma yan, hindi lang halata kasi low-key lang yung dating niya. Pero yun yung emblem. Ito yung emblem niya. Back pressure siya. Kaya lang di natin to masa sound check. Wala yata yung susi. O wala yun. Wala kay susi, nandun sa may-ari. So ito, pag bumili pala kayo ng ganitong pipe, Uma Racing na back pressure, yung stock heat guard ng nasa stock pipe ng Winner X, hindi yun papasok. Alam ko yung heat guard na para dito is yung pang RSX 150 na which is i-orderin nyo din separately sa online, no? Sa Shopee, sa Lazada o saan man, or kung may nagbebenta man dyan online sa Facebook, eh pwede kayo doon bumili. Ang tunog naman nito, stock siya na may lutong, pero malayo siya doon sa pipe ko na nakakalkal. Ito kasi, maririnig mo pa rin yung pagka-back pressure niya eh. May bass pa rin. Mabase pa rin yung tunog nung ano niya, nung pipe. Tapos, mas malaki yung elbow sa stock natin, at kagandahan kasi sa pipe na to na Uma Racing, since back pressure siya, no need na mag-remap o plug and play lang talaga, pwede na. At yun din naman yung sabi ng mga nakakausap ko na mekaniko, pag back pressure, eh, hindi na kailangan magpalit. Pero yung mga naka-open pipe, kagaya nung sa akin. Yung sa akin kasi, bala ko ibalik ko na rin yung stock at bibili ako ng back pressure ng Uma. Pero hindi pa ngayon kasi giipon pa tayo. So yun mga boss, yan yung na-bike check natin, no? Kung napanood yung isa, dalawa sila. Same day ko lang, pinag-separate ko lang ng video para mas specify, ano. So kung naghahanap kayo ng presyo, wag nyo po itanong sa akin. Pwede nyo po sila i-search kung saan kayo pwede umorder online, sa orange na app or sa blue app, no. So kung meron din naman, pwede kayo maghanap ng seller sa Facebook kung gusto nyo makuha nyo rin agad, palalamove nyo na lang. Pero kung gusto nyo makatipid, sa blue app or sa orange app, meron mga voucher dyan. Hintayin nyo lang. So yan, pwede kayo umorder doon kung gusto nyo ng ganitong pyesa. So sa presyo, wala akong masasabi kasi ayaw rin magpa-price reveal ng may-ari. So respect na lang natin kung ayaw nyo magpa-price reveal. Pero Verbally, nag-uusap kami, nagbabanggit siya ng presyo sa akin. Pero yun nga, ayaw niya magpa-price reveal, ano. So, yan. At gaya nga nasabi ko nung una, nung unang vlog, bago nyo tong vlog na to, is kung naghanap kayo ng pyesa para sa motor nyo, gusto nyo ng forma para sa mga motor nyo, sana makonsider nyo tong video na to. Ilang mga boss, kita-kits tayo sa susunod na vlog at kung di ka pa nagsusubscribe, ay mag-subscribe ka na. Ayan. So, tinatawag na ako ng kasama ko, kakain na kami. So, yun lang mga boss. Kita-kits tayo sa susunod na vlog.